Good morning, good morning, Kaya GieMar. Luto tayo ng sinabawan na isda. Ngayon lang ako makakapag tinola ng isda ganito, Kajimar. Ayan, Kajimar, oh. Masarap daw ito sa bawan, Kajimar. Di ko, ano, kalimutan ko yung pangalan, Kajimar. Kasi minsan nakabili na ako ng ganyan, Kajimar, ka katinik. Ito daw hindi. Ano to, malaman daw to, Kajiman. Kaya may taba pa nga, Kajimar, oh. Ayan, oh, may dilaw pa yung ano, oh. Mataba, mataba naman sa Kajiman. Kaya first time ko lang ito gawing tinola to, Kajiman. Sabawan ko to. Dahil masarap na tong sabawan, Kajiman. Ayan. Magpapakulo na ako ng tubig, Kajiman. Ayan, ang may tubig. Ada. Adeline. Da. Ada. Ayan, Kajimar. Kamatis, sibuyas. Whoop! Hita ng manok. Joke lang. <laughs> Tanglad. At saka loya. Loya. Ayan, Kajiman. Tika muna, bunso. Ah? Ah, balatan lang muna natin to, bunso, ah. Kaya nagpabuhat na rin isa. Ayan, Kajima, nagpabuhat na ang batang ito. Hmm, tika lang, iwain ko muna ito. Ay, nagalit na. Nagalit na siya, Jimar, Kajima. Hello, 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 hello. Oh, sabi ng ganun. Ano sabi? Ano sabi ni Jimar? Hello, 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 hello. Ay, hello, hello. Ikaw din? Hello, hello, ikaw? Ha? Uy, hello, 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 hello. Uy, ikaw din? Hello, hello din ikaw? Ada, nagpabuhat na kasi, bagong gising. Ayan, tapos na. Ayan, Kajima, kumukulo na.
Yan, Kajima, nagpabuhat na ang bata. Lagay natin yung hita ng manok. Luya. Lagay na natin lahat yan, Kajima. Wala. Hot? Hot? Ha? Ha? Yan, Kajima. Tapos, pakuluan natin uli. Hanggang sa mga moy malimuyak ang ating tanglad, Kajima. Ayan, Kajima, nagpabuhat-buhat man ng style itong batang ito. Say hi. Say hi. Say hi, ikaw, day. Hi, mga kabisaya. <laughs> Hi, mga kabisaya. Ay, mga Cebuana. Hi. Kumusta ka mo didon? Wala mo nang ayos. Wala mo na ayos. Hmm? Wala mo na kami ayos-ayos. Pagkagising, nandun na kaaga, naglinis na sa mga ano. Ayan, Kajimar. Oh, bagong gising yan. Nagsundo kasi yung lolo nito. Sundo sa estudyante. Hmm. Ayan. Pag wala tayong ganap sa garden, Kajiman, ito, magluluto-luto at alaga. Ayan, Kajiman, ang trabaho ko pag wala akong ganap sa garden. Mayroon akong itatanim na ano, Kajiman, pa yung butchoy. Hindi pa masyadong mataas yung butchoy, Kajiman, eh. Ano, pa isa, isa lang ang tanim ko ngayon kasi malikot na ito. Hindi na to naiiwanan ng matagal. Ayan, Kajiman. Ah. Hmm. Huh? Yan o, malungkot ikaw. Say hi ikaw. Hi. Flying kiss mo. Flying kiss. Mm, wow. <laughs> Flying kiss. Ay! Ay, sarap naman yan. Ay. Ay, ayan. Magsalang na kami ng isda, Kajimar. Ayan, Kajimar, salang ko na yung gulay. Kumulo na siya, Kajimar.
Yung gulay muna natin yung i-ano natin Kajimar kasi. Ang isda kasi Kajimar, aw, ang isda madali lang lutuin. Itong gulay muna Kajimar. Yung mustasa at saka dahon ng sili yan Kajimar. Ayan o, mustasa Kajimar. Oh. Saka dahon ng sili. Saka mustasa. Doon sa tanim ko Kajimar, sa taas. Ala, ayan, libre na kami. Kaya habang hinaharbisan ko yung sili Kajimar, lalong dumadami ang bunga. Namumulaklak siya Kajimar. Uy! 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 Kaya, hindi maabot. Mm. Na, nasalang na natin Kajimar. Masarap ang isda namin Kajimar. Kasi sinamahan namin siya ng hita ng manok. Hita daw. <laughs> Ayan, Kajimar. Ulo, kuha asari oh. <coughs> Wow, sarap. Wow.
Ayan. Ilagay natin yung isda. Tanggalin na natin ito, Kajiman. Yan, nailagay na natin yung isda at ang gulay. Ayan, Kajiman. Wow, sarap, Kajiman. Yan, okay na yan, Kajiman. Tapos yung kabila, yung kanin kong black rice, iinitin ko, Kajiman.
Yan yung kanin ko, Kajimar, black rice. Ininit ko lang, Kajimar. Yan, ininit ko yung black rice. Yung natira namin kanin niyang kagabi. Kaya ko ininit yung Kajimar kasi doon sa kaldero, parang nagtututong, may tutong. Kaya pagka ininit ko siya ng ganito sa kawali, nilalagyan ko pa ng kaunting tubig para yung tutong magiging malambot. Kaya dumadami yung kanin. Sayang, Kajimar, ginto pa naman to. Oh, ginto. Ang mahal, Kajimar, to dalawang kilo, Kajimar. Kumbaga sa isang kilo to, Kajimar, mahigit isang daan. Kasi two hundred mahigit ang dalawang kilo. Kaya ang isang kilo nito, mahigit isang daan din. Mahal, Kajimar. Tapos ang linggo mo lang. Kung isa ka lang ng kumakain, halos dalawang linggo mo, o, oh, dalawang linggo, isang linggo. No, dalawang linggo. Yung dalawang kilo, dalawang linggo. Pero pag dalawa kami, ang isang kilo, ah, dalawang kilo is, ano, dalawa kami, isang linggo lang. Pero pag isa lang, dalawang linggo. Yan.
Yan. Init muna natin ang kanin. Maraming benefit sa black rice, Kajimar. Siya ako, Kajimar, eh, ano eh, acidic ako. Acidic. Kaya nag, sinubukan ko mag black rice. Maigi naman, Kajimar. Maigi naman siya.
Eh, ba't wala dalawa yung tirang dito?
Yung ano, yung pink na yan, yun yung bago.
Ano ba?
Yung pink. Bago. Yung kay Gisa pa ata yung ano na yan.
Hindi, yun ang tinimpla ko kanina eh.
Ay. Pagsamahin mo na yan.
Ayan na, kinuha na yung cellphone mo. Ito, tawagin mo.
Ayan, okay na, Kajimar. Ayan na. Tuyo na siya, Kajimar, oh. Lalong bumobo kayong bigas, Kajimar, oh. Ayan. Hanggang dyan na lang, Kajimar. Tapos na ang ating paglulutong tanghalian. Bye-bye!